Yan mo. Boss, kilala mo CeneoTv? Kilala mo CeneoTv? CeneoTv, kilala mo? Si CeneoTv, kilala mo? Oo, CeneoTv. Hindi mo kilala? Baka madaanan mo dyan sa daan. Oo, si CeneoTv. Baka makita. Sabihin mo, mag-ingat mag-drive ha.
Oh shit. Here we go again.
Maluwag eh. Anong klaseng motor yan? Ano, siga ka? Sigamit ka eh. Oh, sargis yan oh. Siga eh, interest mo nga.
Kinontent mo po, ay po.
Ano eh? Oh! Pasensya na boss, siga talaga tong tao na to eh.
Preno mo nga, boss.
Preno. Wala pa naman preno yan. Put, na pinaso na. <laughs> Oh, minaso na. Huwag ka kasing siga lagi. Oo na. Ayun. Oh, normal na. Oh. Kanina abnormal eh.
Sige, bossing ha.
Boss, thank you po.
Nakontent pa tuloy ako.
Oh, maluwag lang.
Ano yan, boss?
Baka
Na ano po? Ano nangyari?
Hindi, baka ako, tao na yung gulong sa motor.
Ah, oo.
Eh, maluwag eh. Bakit lumuwag yan?
Si
Okay na siya. Okay na.
Okay na, Papa P. Normal na yung alog niya. Yung driver na lang. Yung driver lang ang ano. Yung driver lang ang hindi normal. Tara!
Boss, thank you ah.
Bossing, thank you po.
Content pa tuloy ako. Nakakuha pa tuloy ng pang ano niyan. Kaya tumutot tayo yan.
<laughs> Oo, di ba?
Oo, nilabas niya na.
Okay, go. Dito.